Magandang araw po sa inyo. Ako po ay si Ric, 28 taong gulang, binata at isang call center agent. Anim kaming magkakapatid at ako ang bunso. Noong bata pa lang ako, ay palaging pinapaalala ng aking itay ang magsimba at manalangin sa Diyos. Kasi itinuro rin sa kanya ng kanyang mga magulang na deboto ng Santo Niño ang magsamba sa kanya. Balik sa kwento ko, sa aking trabaho, medyo malaki-laki naman ang sahod ko. At bawat payday, matatagpuan mo ako palagi sa mga beer house kasama ang barkada at mga katrabaho na magdamagang nagpa-party at umiinom. Isang araw habang kami ay nag-out sa trabaho, isa sa mga kainuman ko, pangalan niya si Jim, ay lumapit sa akin. "Bro, try mo kaya itong app na ito. Ang 20 ko naging 1,000 na at kanina ko lang to na-install," sabi niya. "Ay sorry bro, hindi ako nagsusugal." "Ah, ganun pala bro. Sige bahala ka, basta ako naka-jackpot ako ngayon." Malayo pa ang sahuran pero ubos na ang pera ko. Pero naalala ko, may laman pa ang GCash account ko, mga 100 pa. Paano kaya kung subukan kong sumugal? Baka itong 100 magiging 10,000 or mas higit pa at hindi na ako maghintay ng sahuran para magkapera. Hinanap ko agad ang app na yon at agad nag-download. Sa simula maliit lang ang bet ko at sa kaunting minuto ng paglalaro, nanalo ako ng 500 at nagiging 3,000 pa ito. Simple lang pala tong scatter na ito. Sa isang click mo magkapera ka kaagad, sabi ko sa sarili. Sa unang araw pa lang ng paglalaro, naka 5,000 ako. Agad ako nag-cash out sa isang tindahan at sakto Sabado ngayon, meron akong panggastos. Nag-ring ang messenger ko at si Jim ang tumatawag. "Bro, san ka na? Hali ka na dito sa hideout natin. May ipakilala ako sa'yo," sabi niya. "Sino ba yan?" sabi ko naman. "Basta, pumunta ka lang dito. See you bro." Pinakilala ni Jim si Jana sa akin. Maganda, sexy, at matangkad siya. Mga 5 talampakan at 6 na pulgada ang height at medyo may pagkasosyal. Ang nagandahan ko talaga sa kanya the most is ang beauty niya. Morena siya at malakas ang dating. Nagyayaan na kaming lahat na umuwi kasi ang iba sobra ng lasing. Agad kong pinuntahan si Jana para hingiin ang Facebook account niya para mag-chat kami later. Pagkalipas ng ilang linggo, naging kami kaagad.
At isang gabi, niyaya ko siyang mag-date sa isang sosyal na restaurant. Kumain kami ng masarap na pagkain sa restaurant. Nagkwentuhan kami at naglandian, pero marunong siyang makisabay. Feel ko parang expert siya sa mga bagay na ganito at pinagmasdan ko lang siya. Pagkatapos namin kumain, chinek ko ang bill. Nagulat ako na malapit sa 10,000 piso ang halaga ng nakain namin. Napamura tuloy ako sa isipan ko. Pero hindi ako nagpahalata kay Jana na nagulat ako sa bill. In the first place, ako ang lalaki at ako ang nagyaya sa kanya dito. Nagpahinga lang kami saglit sa restaurant at pagkatapos ng ilang minuto ay pumasok kami ng mall. Sabi niya, saglit lang kami sa mall, may titingnan lang siya. Sige babe, ikaw bahala, saglit lang naman tayo, di ba? Sabi ko. Oo naman, saglit lang tayo dito. Habang kami naglalakad, nakita ko panay ang check niya sa phone niya. Nag-aantay sa kung sinong tao ang mag-chat o nag-aabang sa kung anong update sa kanya. Huminto kami sa iPhone store. Tinitigan niya ang isang latest na iPhone 15. Isang sales lady ang nag-assist sa kanya. Nagdududa na ako, baka ako ang pabibilhin ng iPhone niya para sa kanya. Nakita ko kasi ang phone niya Android lang at baka balak niya mag-upgrade sa iPhone. Agad akong nagbiro sa kanya. Kukunin mo na ba yan? Sabi ko. Kung gusto mong regalo mo ito sa akin, kukunin ko na. Sabi niyang medyo tumatawa. Parang sinusubukan niya ako. Nagkunwari akong parang hindi ako affected. Ah, magkano ba yan? Sabi ko. Sabi ng sales lady, 50 mil daw. Pero pwede daw installment. Mag-down lang muna daw ng 7,000, marirelease na ang unit. Parang puputok na ang ugat ko sa galit sa babaeng ito. Ako rin parang tanga na hindi makatanggi. Parang na-hypnotized ako niya sa mga oras na yon. Ayun, nakuha na niya ang unit at nagpasalamat siya sa akin. Umuwi ako ng boarding house na ubos ang pera. Lahat ng sahod ko sa kanya, lahat napunta. Galit na galit ako sa sarili ko. Kinaumagahan, nagkaproblema na ako sa aking pagkain. Hindi ako nakapag-grocery kasi ubos ang pera ko sa babaeng yon. Agad kong natandaan ang scatter. Nagbabaka sakaling manalo sa online sugal. Sakto, meron pa akong 100 dito sa GCash. Gagawin ko tong 500.
Na-addict na ako sa scatter at halos bawat break sa work at day off ay hawak ko ang cellphone ko at nagsusugal. Nanalo naman ako, minsan natatalo rin. Isang araw habang namamasyal kami ni Jana. Babe, kakapagod mag-commute. Mas okay sana may motor tayo. Kahit papano makakapunta tayo sa lugar na hindi nagko-commute, ani niya. Sabi ko naman, pangit ng motor, mas okay yung kotse. Kasi pag umuulan, hindi tayo mababasa at same kapag mainit ang panahon. Agad kaming nag-inquire ng kotse. May napili na ako itong Honda Civic. Pero hindi niya gusto ito at gusto niya talaga ang Raptor. Nako, ang mahal niyan. At ang down para ma-release ang sasakyan ay 300,000 piso. Mag-iipon muna ako pang down, sabi ko. Eh kailan pa tayo magkasasakyan? Sabi niya. Ikaw muna ang sasakyan ko. Este, next month pala. Umuulan noon pag uwi namin. Babe, doon na lang tayo muna magpasilong sa boarding house ko. Malakas ang ulan eh, sabi ko sa kanya. Walang choice si Jana that time, kaya pumunta na kami doon. Babe, maligo ka na para hindi ka magka-fever. Meron naman akong mga t-shirt dyan. Iyan lang muna susuotin mo, sabi ko sa kanya. Pinagmamasdan ko siya habang basa siya sa suot niyang white blouse at nakikita ko ang pink bra niya na dumidikit sa tela ng blouse niya. Kita ko rin ang malalaki at malulusog niyang dibdib. Hoy, saan ka nakatitig? Sabi ni Jana.